Hi everyone! Hi guys! Good morning! Good morning! Alam niyo ba kung bakit? Kung bakit good morning at anong oras na to? two forty-five A M So, mag three o'clock na in the morning. At hindi pa ako inaantok. So, ayan, nandito na naman tayo guys. Makipag-chismis, makipagmaritisan sa mundo ng show business. So, yun. Alam kong napanood nyo na kung sino pang hindi nakapanood. Pero, pag kagaya kong marites, napapanood talaga natin kung anong mga nangyayari sa loob at labas ng showbiz, no? So, ayun nga, ni-reveal ni Klarisse ang kanyang pagkatao sa loob ng bahay ni Kuya. At sinabi nga niya na nung pumasok siya sa bahay ni Kuya, parang sinasabi niya kung kaya ba niya. Ngayon nga, sabi niya na kaya ko. So, gusto niyang i-reveal yung kanyang pagkatao. At ang galing lang na ang pagka-reveal ni Klarisse parang ang gaan. Na, kasi nandyan din si Michelle Dee, nandyan din si Esnyr. Tapos parang sa family kasi ni Klarisse, tanggap naman na siya, alam naman na. So hindi niya tinatago sa family niya. Doon lang siya sa mga netizen kasi alam naman natin guys, ang social media sobrang napaka-toxic. At yun nga, sabi nga ni Klarisse, takot siya dati na sabihin kung ano talaga siya. Kasi nga maraming mang-judge sa'yo, husgahan ka, tapos i-bash ka, baka maapektuhan yung kanyang career. Kaya minabuti niyang manahimik at itago ang sarili niya. Pero sa family naman niya, wala namang problema. At nakakatuwa na yung partner ni Klarisse na apat na taon is yun yung kasama ng nanay niya. 'Di ba? At grabe no, pagkatapos na pagkatapos ni Klarisse na i-reveal yung kanyang pagkatao, yung kanyang uh, partner is nag-post naman na proud siya sa ginawa ni Klarisse at andyan lang siya naghihintay hanggang sa paglabas ni Klarisse. So, grabe no, ang daming humanga, ang daming sumaludo, ang daming napabilib sa ginawa ni Klarisse. So, abangan na lang natin ang paglabas ni Klarisse sa, sa bahay ni Kuya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Until then, bye. God bless everyone.